Handa ka na bang mag-explore ng ilan sa mga pinaka nakamamanghang destinasyon sa Pilipinas? Sa video na ito, dadalhin kita sa apat na kakaibang lugar na siguradong mapapawaw ka. Palawan, Boracay, Cebu at ang kahanga-hangang Banaue at Batad. Bawat isa may sariling kwento, natural na ganda at kakaibang karanasan na tiyak na magpapabilib sa'yo. Kaya simulan na natin ang biyahe. Unahin natin ang Palawan. Welcome to Palawan, a hidden gem in the western Philippines that's often called the last frontier. Dito sa Palawan, bawat lugar parang postcard. Kung hanap mo ay peace, adventure at kalikasan, this is the place to be. Ang Palawan ay isang mahaba at makitid na isla na binubuo ng napakaraming islets and islands. Mula sa mga sikat na lugar tulad ng Puerto Princesa, El Nido at Coron, hanggang sa mga remote at tahimik na beaches. It's a paradise for everyone. Alam mo ba na madalas itong mapasama sa listahan ng World's Best Islands? At kapag nandito ka, malalaman mo kung bakit. Unahin natin ang Puerto Princesa. Dito matatagpuan ang world-famous Underground River, isang UNESCO World Heritage Site. Sumasakay ka sa bangka papasok sa isang limestone cave system na may underground river. Tahimik sa loob, maririnig mo lang ang tubig at ang guide na nag-e-explain habang dahan-dahan kayong umaagos sa loob ng kuweba. Sobrang surreal ng experience. Next destination, El Nido. Kung gusto mong ma-experience ang pinakamagandang island hopping sa buong Pilipinas, dito mo mararanasan yon. May Big Lagoon, Small Lagoon, Secret Beach, Shimizu Island at marami pang iba. Ang mga limestone cliffs dito ay napakataas at napakadramatic ng itsura. Crystal clear ang tubig at pwede ka pang mag-kayak or snorkeling para mas makita ang marine life. Sa northern part naman ng Palawan, andun ang Coron. Isa ito sa top diving destinations sa buong mundo. May mga Japanese shipwrecks mula World War II na nakalubog sa ilalim ng dagat. Paborito ng mga divers, pero kahit hindi ka diver, mae-enjoy mo pa rin ang Kayangan Lake at Twin Lagoon. Ang Kayangan Lake, considered as the cleanest lake in the Philippines. Clear turquoise water na napapalibutan ng towering cliffs. Parang paradise talaga. Pagdating sa pagkain, Palawan doesn't disappoint. Fresh seafood like grilled squid, lotus seaweed, and tamilok, a delicacy made from woodworms. Yes, medyo exotic pero part ng adventure. At syempre, masarap din ang mga grilled dishes at local kakanin. Yung mga tao dito sobrang hospitable. Simple lang ang buhay pero masayahin at welcoming ang mga locals. Kung bibisita ka sa Palawan, best time ay dry season. From November to May. Mag-book ka ng maaga lalo na sa El Nido at Coron kasi mabilis mapuno ang accommodations. Bring eco-friendly toiletries kasi maraming lugar ay eco-protected. Mas okay din kung may waterproof bag ka for your gadgets. Maraming water activities and boat rides. Palawan is not just a destination, it's a sanctuary.
Dito mo mararamdaman ang connection mo sa nature, the calm of the ocean, the beauty of limestone cliffs, and the simplicity of island life. So kung gusto mo ng adventure na may halong peace and reflection, Palawan should be on top of your list. From one island paradise to another, tara na sa next stop, the ever-famous Boracay. Welcome to Boracay, the island that put the Philippines on the global tourism map. With its powdery white sand, turquoise waters, and vibrant energy, Boracay remains one of the top destinations in the world. Matatagpuan sa probinsya ng Aklan, Boracay is just 7 kilometers long pero punong-puno ng adventure, food, culture, at nightlife. Mula nang nirehabilitate ito noong 2018, mas naging eco-friendly, cleaner, at mas organized ang isla. Ang White Beach ang main attraction, 3 kilometro ng pinong buhangin, Station 1 para sa luxury, Station 2 sa masiglang food and shopping scene, at Station 3 para sa mas tahimik na vibe. Kahit saan ka pumunta, perfect ang beach for swimming, sunbathing, or just enjoying the view. Di lang swimming ang pwede dito. Boracay is a water activity heaven. Try parasailing with a view of the entire island or helmet diving para makasama sa ilalim ng dagat ang mga isda na. May banana boat, paddleboarding, jet ski at sunset sailing. Kung gusto mo ng extreme, meron ding kiteboarding sa Bulabog Beach. Huwag kalimutan ang food trip. May fresh seafood buffets, grilled meats, pizza, pasta at halo-halo sa beachside. Sa D-Mall, may mix ng local eats at international restos. Try mo rin ang Chori Burger, Boracay Street Food Classic. Pagdating ng gabi, hindi natutulog ang Boracay. May fire dancing sa beach, live acoustic bands at bars na may DJ hanggang madaling araw. Pero ngayon, regulated na ang party hours para protektado pa rin ang kapaligiran. Pwede pa rin mag-Boracay on a budget. May affordable hotels at hostels lalo na sa Station 3. Off-season travel, usually June to October, mas mura ang accommodations. Always follow the environmental rules. Bawal ang single-use plastics at bawal manigarilyo or uminom ng alak sa beach. Boracay is more than just a pretty beach. It's a place of energy, good food, adventure, and beautiful sunsets. A destination that reminds you to have fun, but also to respect nature. Kaya kung gusto mo ng unforgettable island experience, Boracay is waiting for you. At kung gusto mo naman ng combination ng city life, history at nature, let's move on to Cebu. Cebu, the Queen City of the South, isa sa pinakakompletong destinasyon sa bansa. Nandito na lahat: city life, beaches, historical landmarks, waterfalls, diving spots at masasarap na pagkain. Unahin no natin ang Cebu City. Makikita mo dito ang Magellan's Cross, simbolo ng pagdating ng Kristyanismo sa Pilipinas. Katabi nito ang Basilica Minore del Santo Niño, isa sa pinakaimportanteng simbahan sa bansa. May Fort San Pedro din, parang mini version ng Intramuros. Sa Mactan Island, maraming resorts perfect for family and barkada trips.
Kung gusto mo ng mas malalayong beaches, punta ka sa Malapascua. Home of Thresher Sharks, Bantayan Island, Laid Back Paradise at Sumilon, may sandbar na lumilitaw depende sa tides. Isa sa mga pinaka-thrilling experiences sa Cebu ay ang canyoneering sa Badian. Tumatalon ka sa mini waterfalls, nagsa-swim sa turquoise pools, at natatapos sa Kawasan Falls, one of the most iconic waterfalls sa bansa. Sa Oslob, may unique experience, swimming with whale sharks. Pero always be responsible. Huwag hawakan o pakainin ang mga butanding. Respect marine life para ma-enjoy pa ito ng future travelers. Pagdating sa food, Cebu is famous for lechon. Ang sabi ng marami, ito raw ang pinakamasarap sa buong Pilipinas. Crispy sa labas, juicy sa loob. Subukan mo rin ang puso or hanging rice at tuslob buwa ay a local delicacy made from pork brain sauce. Accessible ang Cebu via air and sea. May international airport sa Mactan. You can get around with buses, ferries, or motorbikes. Ideal travel months are November to May, no? Less chance of rain. Cebu is a powerhouse destination. Kaya nga tinatawag itong Queen City of the South. Whether city tour, beach trip, food crawl, or nature escape, Cebu has it all. Bawat sulok may kwento. Kaya tara na, let Cebu tell you her story. At syempre, hindi pwedeng makalimutan ang Northern Wonders of Luzon. Let's travel to the majestic rice terraces of Banaue and Batad. Time to go north. Welcome to the Cordillera region. Dito mo matatagpuan ang Banaue at Batad Rice Terraces. Isang tanawin na para kang bumalik sa sinaunang panahon. Itinayo mahigit 2,000 years ago ng mga Ifugao ancestors gamit lang ang simple tools. These terraces were carved out of the mountains by hand. UNESCO World Heritage Site ito, hindi lang dahil sa itsura kundi dahil sa legacy ng kultura. Ang Banaue ang mas accessible. Dito mo makikita ang malawak na hagdan-hagdang palayan na umaabot sa mga ulap. Early morning is the best time to view. Fog-covered mountains, golden rays, at katahimikan. Sobrang peaceful, mas remote naman ang Batad. Kailangan mong mag-hike ng ilang oras, pero sulit ang effort. Ang rice terraces dito ay amphitheater shape. Very unique. Pwede mong dayuhin ang Tappiya Falls after ng hike. Sobrang linis at lamig ng tubig. The Ifugao people are proud and welcoming. Makikita mo pa ang mga traditional houses, wood carvings at rituals. May chance kang magstay sa homestay at matikman ang native dishes. Simple lang ang buhay pero grounded sa kultura. Banaue and Batad are surrounded by forests and rivers. Dito mo makikita ang harmony ng tao at kalikasan. Walang masyadong commercial activity, perfect place to disconnect. Best months to visit are March to May and October to November. Magdala ng jacket, trekking shoes at cash. Wala masyadong ATM. Hire a local guide for safety and to understand the history better.
Banaue and Batad offer more than just views. They offer perspective about heritage, nature, and human effort. Kung gusto mong makakonect sa roots ng kultura natin, this is the place to go. At iyan ang apat sa mga pinakamagagandang destinasyon sa Pilipinas. Mula Palawan, Boracay, Cebu, hanggang sa Banaue at Batad. Bawat isa ay may sariling kwento, kultura at natural na ganda na siguradong tatatak sa puso mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan mong mahilig mag-travel. Comment mo rin kung anong lugar sa Pilipinas ang gusto mong ma-feature sa susunod nating episode. Hanggang sa muli. Tara, tuklasin natin ang ganda ng Pilipinas.